Okay guys, topic natin ngayon guys, yung problema natin sa ating inahin pagkatapos iwalay. So una, yung matagal maglandi. So malaking lugi na yon kapag matagal maglandi. So yung pangalawa guys, yung paglulugon. Yung paglulugon po, may <laughs> nagtatanong kung ano yung paglulugon. Yun po yung mga nagtatanggalan yung balahibo. So ibig sabihin po nun guys, kapag natatanggalan yung balahibo, ay kulang po sa nutrients yung inahin natin. So weak. So ang gagawin po natin guys, kung magwawalay kayo ng 30 days, ako 28 days kasi ako kadalasan nagwawalay. So depende sa kondisyon sa biik. So 28 days ako nagwawalay, 26 days pa lang po, grower na po pinapakain ko. Ang purpose naman nun guys, para hindi makapag-produce ang inahin ng maraming gatas, tapos yung mga biik, wala silang choice kundi kumain para matuto kumain. Yun po yung purpose ko doon, kaya grower na binibigay ko 26 days pa lang. So yung grower guys, mataas po kasi yun sa crude protein. So malaking tulong po iyon para manumbalik kaagad yung nawawalang mga sustansya sa inahin natin dahil sa pagpapadidi. So mahina po talaga ang inahin natin kapag araw na ng pagwawalay. So bibigyan natin siya ng grower feeds hanggang sa maglandi po yun guys. So 28 days magwalay ka, hindi mo na papakainin, tubig lang. Kinabukasan po sa umaga, magpurga po tayo. So ivermectin po ang gamit ko ito. So depende na po sa inyo yun guys kung ano yung nakasanayan yung pampurga. Marami namang pampurga pero magkakaiba ng brand. So disclaimer guys, wala po tayong pinopromote na produkto dito. Ito po ay for ideas only. So kinaumagahan, magpurga. So pagkahapon guys, mag-inject po tayo ng vitamins A, D, E. So ang gamit ko lang guys is ayan, multivitamins A, B complex, D, E, Norobit. So 10 ml po. Kapag bagong walay po kasi 10 ml yung ini-inject ko nito sa inahin. Dahil kailangan na kailangan po ito sa inahin para makatulong mabilis maglandi. So yun guys, grower hanggang sa maglandi. So dapat 4 days to 7 days maglandi na ang inahin natin. Yun po talaga yung pinakamagandang araw na maglandi ang inahin para hindi po tayo nalulugi. Malaki pong nawawala sa atin kapag matagal pa maglandi. So para maiwasan yung paglulugon, matagal maglandi. So sundin nyo lang ito guys. Magbigay purga, magbigay ng vitamins. Sa pagkain po, maghalo pa rin po tayo ng sisikal. Dahil ang sisikal guys, nakakatulong sa fertility. Pampalakas ng egg cells po yon sa ating inahin. So kapag ganun, maganda yung produce ng egg cells ng inahin natin. So magkakaroon siya ng maraming anak.
So nakakatulong po ang sisikal. So ngayon guys, kapag naglandi na sa 4 to 7 days, i-stop nyo na po yung grower. Balik na po kayo doon sa gestating. So iba kasi breeder, hindi po kasi ako gumagamit ng breeder. Gestating feeds po talaga gamit ko. So wala akong idea sa breeder na yan. So gestating, kung ano lang naman po yung na-apply ko dito, yun po ang sinishare ko sa inyo. So ito guys, may video na dito, may video na dyan, yung result. 4 days pa lang naglandi na yung inahin ko. So 7 days, na-EI na. So first day ng paglalandi guys, bawas na kayo sa pagkain. Kung 2 kilo, 2 kilo yung pinapakain nyo araw-araw, so gawin nyo na lang 1 kilo. So 2 days yun. Sa araw po ng paglalandi yun. Unang araw, pangalawang araw. So konti lang yung pagkain. Sa pangatlong araw guys, huwag nyo pakainin. Lalabas po talaga yung pinakalandi ng inahin. Diyan po siya karaniwang na nag-i-standing heat. Yun ang pinaka-timing. <laughs> Yung ko, naglalaro-laro. Ayan. Walang problema, Dick. So, ito guys, ito yung mga bake ko. Healthy naman sila. Wala naman po nagkakasakit sa kanila. So, ina-update ko lang din po. <laughs> So, yun guys, sa araw po ng pag-EI, ang EI po kasi dito, nagpapa-EI ako, alas 10 sa umaga. Ayun yung schedule ng veterinary ko na pumupunta dito. Tapos, pumupunta yan minsan sa hapon. Pangalawang EI. So, dalawang beses yung EI. Minsan, kinabukasan na rin po ng maaga. Inuulit. So, okay lang po yun. At least, basta dalawang beses. So, timing pa rin yun. Standing heat pa rin yun guys. So, yun guys. Yun lang yung maibabahagi ko sa inyo para makatulong po ako sa inyo. Kasi, ang dami pong nang message na ang tagal naglandi yung inahin nila. So, naglulugon. So, kapag naglugon ng inahin guys, kahit maglandi, 50-50 po mabubuntis. Mabuntis man, konti lang yung anak. So, mahalaga po yung itinuturo ko sa inyo, yung mga binibigay. Sisikal, vitamin C, D, E, then Purga. So, yun lang guys. Sana nakatulong po sa inyo ito. At sana po mai-share nyo po ito para sa ating kapwa backyard hog raising. Ako nalulungkot <laughs> na ako. May pinost ako dyan guys na about sa price ng live weight sa kahit saang lugar. So nakakalungkot dahil meron pa rin 130 per kilo live weight. Ano na po tutubuin natin nun? So dito sa amin 170, 175. So may lugar din na 180, 150. So ang feeds pare-parehas ang price. Halos lang maliit, konti lang yung diferensya. So lugi po talaga, nakakaano 'yon. <laughs> Nakakasama ng loob pag ganun na may lugar na ganong price. So sa Negros ba 'yon? 120, 130.
Ang baba masyado. Sa totoo lang po. So ako kasi dati guys, problema ko rin yan dati dito. Yung walang bumibili, binabarat, mababa yung price. So lumapit po talaga ako sa DA, Department of Agriculture. Bakit ganon ang presyuhan dito? Walang maintain na presyo. Kumbaga, bahala na kung magkano ang presyo, kung sino bibili. So ngayon guys, sa awa ng Diyos, eh, maganda yung pamamalakad sa amin dito ngayon. Merong ng price sa live weight, meron din price sa mga karne. So ang Department of Agriculture, nagtutulungan sila sa mga LGU. Yun may price talaga na binibigay sila na yun dapat ang bili nyo sa live weight at ganito dapat ang ibenta nyong karne na price. Yun, maganda ang ano nila ngayon. So sa akin okay lang kasi kahit papaano eh hindi na tayo mag-worry kung saan, kung magkano, kung paano natin ibenta yung alaga natin na hindi tayo malulugi. So yun lang guys, maraming salamat po. Pakishare na lang po nito para sa ating kapwa backyard hog raising, lalo na sa baguhan. At may nagchat sa akin kanina na magpaplano siya, gusto niyang matuto mag inahin tulad ko. So sinishare ko, sabi ko sa kanya, yung mga video ko dyan, yan po yung procedure ko. Malaking tulong po yan sa iyo. So yun lang guys, pakishare. So inuulit ko po, wala po tayong pinopromote na produkto dito. Wala rin, hindi rin po ako nagbebenta ng anumang produkto. Ito po ay for ideas only. So yun guys, maraming salamat po sa suporta. Sa mga top fan <laughs> na walang sawang nanonood sa mga video ko, maraming maraming salamat po. Happy farming everyone and God bless.